Hoy, CHEKWA. Binubuli na naman ng mga kalahi mo yung Coast Guard namin sa West Philippine Sea. Ang kakapal talaga ng mga lahi ninyo. Ano pang ginagawa nyo dito sa Pilipinas? Gusto nyo magtatag ng sarili nyong republika dito? Lumayas na kayo. Ang mga kalahi mong yan, ha? Nagtatayo pa ng illegal na negosyo dito sa Pilipinas. Nagtatayo ng pogo. Dapat ipasara yan. Sabay palayasin kayong lahat. Minsan nasabi ko sa iyo noon na ang tatay ng lolo ko, CHEKWA. Kaya mukha rin akong CHEKWA. Pwes, ngayon kinahihiya ko na. Hindi ko kayang tanggapin na mga Chekwang kagaya ninyo sinisira ang Pilipinas. Sabi mo rin noon, pag naggera ang Pilipinas at ang China, sa Pilipinas ka kakampi. Sinungaling. Baka espiya ka. Nagpapanggap lang kayo na negosyante ng pamilya mo. Nagpapanggap kayong negosyante para makapag-espiya kayo sa Pilipinas. Ano na? Kayong mga CHEKWA ang magsilayas dito sa Pilipinas dahil sinisira niyo ang Pilipinas. Lahat ng sinabi ko sa iyo, totoo. Kakampi ako sa Pilipinas kung sakaling gerahin ng China ang Pilipinas. Totoo ang sinasabi ko sa iyo. Pilipinas pa rin ang kakampihan ko, hindi China. Ilang beses ko naman sasabihin sa iyo, sa inyong lahat. Dito ako pinanganak. Ang nanay at tatay ko dito pinanganak. Ang lolo ko, ang lola ko, ang nanay at tatay ng lolo't lolo ko. Dito lahat pinanganak. Wala na kami babalikan sa China. Ito na ang bansa ko. Ito na ang bansa namin. Oo, maraming ginagawang illegal ang mga Chinese dito sa Pilipinas. Pero huwag mo naman kaming idamay. Inosente kami. Iba ang mga taga-Chinese mainland kaysa mga Pilipino-Chinese. Tahimik kaming namumuhay dito. Nakakatulong kami sa ekonomiya ng bansa. Nagtatayo kami ng mga negosyo para magkaroon ng mga hanapbuhay. Nyo kaming ituring na traidor. Bahala kayo kung anong gusto nyo isipin sa akin. Kung anong gusto nyo isipin sa amin. Basta't alam ko, Pilipino ako. At mahal ko ang Pilipinas. Nasasaktan man ako sa mga pinagsasasabi ninyo.
Mananatili ako sa Pilipinas dahil wala akong ibang bansang kikilalanin kundi Pilipinas. Tawagin niyo na akong CHEKWA, Intsik! Bahala kayo kung anong tawag niyo sa akin. Basta ang itatawag ko sa sarili ko, Pilipino.